Hindi ka na niya pinapansin, binabaliwala, hindi nire-replyan, gino-ghosting. Literal na tayo po ay parang wala ng kwenta. Alam ko mga utol na kayo po ay nasasaktan at nahihirapan sa ganitong sitwasyon. Maraming beses ko nang sinasabi, if you are familiar sa mga vlogs natin mga utol, parati kong nire-remind na hindi mo kailangan magpanik dito. Dahil pag kayo po ay mas natakot o lalong natakot mga utol, hindi ka makakapag-isip ng mabuti. Kailangan natin kumalma at mag-focus muna. Kasi kung literal na for example hindi ka niya pinapansin at hindi nire-replyan mga utol, meron tayong mas lalong dapat maintindihan dito. Kasi pwedeng ito po ay sinasadya niya, pwedeng setup, pwedeng test. Pero ang dapat nating maintindihan na ituturo ko nga po sa oras na to mga utol, ninety percent mga kapatid, ito po yung tinatawag natin na power play. Na literal na pagka nagkamali ka dito mga utol, dire-diretso na po yung kapalpakan na mangyayari. At syempre po mas lalo po tayong mawawala ng pag-asa kung halimbawang gusto mong ma-attract ang ex mo sa'yo for example, or gusto mong mapamahal sa'yo ang taong minamahal mo. Ito yung gusto kong ihatid or ipaliwanag through this video mga utol, na kung halimbawang kayo nga po ay binabaliwala, ini-ignore, hindi pinapansin, hindi dapat agad-agad na maiisip natin na ayaw na niya. Kasi tulad nga po ng binanggit ko, napakaraming mga kadahilanan. Alisin po natin or iwasan po natin mag-overthink. Kasi mas lalong dapat maintindihan natin mga utol na kung halimbawang tayo po ay binabaliwala, hindi pinapansin, gino-ghosting o hindi nire-replyan, alam natin na ginigauge tayo ng taong ito. Meaning, sinusukat. Lalo na kung halimbawang nakaka-date mo pa lang siya or initially kayo po ay nag-uusap pa lang, hindi pa kayo naging magkarelasyon. Pag ito po ay ginagawa ng isang tao sa atin mga utol, ibig sabihin po nun tinitingnan lang niya kung gaano ka ka-interest sa kanya. Also tinitingnan din niya, pinapakiramdaman din niya o ginigauge nga po niya kung magfa-function ka pa rin kahit baliwalain ka niya. Kaya nga po kung halimbawa kayo po ay nagpakababa, hinabol mo siya, siguradong bagsak ka. Dati rin nabanggit ko na mga utol eh, na ang taong to most likely meron ding ini-expect sa'yo. Yung iba nga po dyan, karamihan siguro ay may mga karanasan na tungkol dito. I mean, may mga na-experience na siya na pwedeng taong nangulit sa kanya o halimbawa nga pong nag-pressure sa kanya. So ibig sabihin, ano po yung negative na pwede niyang asahan sa'yo? Kayo po ay magbebeg, kayo po ay iiyak, kayo po ay maghahabol, kayo po ay yayaw-yaw, or kayo po ay mga awa. Yung mga ganong klase mga utol dahil nga po sa upset na pwede po nating maramdaman kung halimbawang siya nga po ay magpo-pullback, babaliwalain tayo or hindi nga po tayo re-replyan. Kaya don't ever fall mga utol dun sa trap na yon. Kasi hindi niya makikita yung X-factor o hindi niya makikita yung value mo kung halimbawang tayo nga po ay gagaya sa mga ini-expect niya sa'yo. Sakto naman yan sa ituturo natin ngayon mga utol. Dahil today ay ipapaliwanag ko kung paano ka mananalo at kung paano mo maibabaliktad ito at hindi ka nga po pumalpak sa ginagawa niya sa'yo.
Pero before that mga utol, gusto ko lang pong ipaalala na alam niyo po ba na isa sa mga rason kung bakit ito po ay na-experience natin or ginagawa niya sa atin ngayon, break up man kayo, ex mo man siya, or taong gusto mong mapasayo mga utol, dahil marahil ay masyado kang needy, masyado kang predictable, or masyado nga po kayong available mga utol. Alam natin na ito po ay very unattractive. Alam natin na ito po ang literal na magpapabagsak sa'yo dahil hindi nga po siya makakaramdam ng challenge. At huwag natin baliwalain mga utol yung challenge na yon. Kasi alam naman po natin ito po ay nakalink sa curiosity. And curiosity keeps us interested, curious, dun tayo humahabol. Yun yung nagugustuhan ng kahit sino. Pag ito po kasi ay nawala or hindi niya nararamdaman, hindi siya magki-care, hindi siya magiging interested, hindi siya magiging excited at lalong hindi po siya magfo-focus sa atin. Nabanggit ko nga po yung power play. Kasi kahit sino mga utol na nasa ganitong situation, siya man yung umiiwas o siya man yung iniiwasan mga utol, ay siguradong makikiramdam nga po doon sa tinatawag na power play. Papakiramdaman kung paano mo i-handle ito, papakiramdaman kung kaya mong i-handle ito in a matured way, papakiramdaman kung ano po ang gagawin mo. Marahil kung halimbawang kayo nga po ay dinededma niya, binabaliwala mga utol, siguro at some point ay medyo naramdaman niya na wala nga po kayong play at wala kayong power. Naramdaman niya siguro na kayo nga po ay mas mababa sa kanya. Yon malamang ang naging dahilan kung bakit parang medyo nawalan po siya ng interest o nag-drop nga po yung attraction. Kasi binigay mo yung expectation. Binalidate mo mga utol na hindi mo nga kayang mag-function kung wala siya. Pinaramdam mo siguro na kayo nga po ay nandito sa ibaba at nakatingala po sa kanya. Matagal ko nang sinasabi mga utol sa mga vlogs ko or even sa coaching session ko na importante yung tinatawag na sense of balance. Dapat po balanse. Kaya nga tinuturo ko na kung kayo po ay may pinopursue, hindi po parating push ng push, bomba ng bomba mga utol. Kailangan po meron din pagkakataon na kayo nga po ay nagpo-pull back para balanse po siya. And the main reason kung bakit ko po sinasabi ito mga utol, kasi po yung imbalance is unattractive. Pagiging imbalance mga utol, it literally kills attraction. Alam natin na pagkahalimbawang ito po ay hindi balanse, nawawalan po ng gana ang mga taong gusto o mahal po natin. Huwag kayong malilito rito mga utol. Alam ko na pag ito ay nararamdaman natin emotionally, tayo po ay naaapektuhan. Tandaan po natin, huwag ka nang malito. Actions ang pinapakita ng taong ito. Meron siyang ipinaparamdam. Kaya huwag na po masyadong mag-isip. Yun lang po ang kailangan nating isolve. Kasi kung papaano mo iha-handle ito mga utol ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Kung ito po ay ma-handle mo sa tama, in a matured way, most likely kayo po ay magsasucceed. Pero kung halimbawang magbebeg, hahabol ka sa kanya, ito po ay indikasyon na kayo po ay walang kakayahan, kayo po ay mahina, kayo po ay walang halaga. Sa panahon na to mga utol, ay wag na wag mong ipapakita ang kahinaan mo. Marami sa atin ang mahilig magdrama, lalong-lalo na pag ito po ay nararanasan mga kapatid. Very unattractive yun. Parang tinulungan or binigyan mo lang po siya ng idea na totoo yung ine-expect niya sa'yo. Iwasan din natin mga utol yung magpapaliwanag po tayo ng husto. Kasi tandaan natin, hindi ka niya ini-ignore para magpaliwanag ka. Hindi niya kailangan yon mga kapatid. Akala kasi natin pag ito po ay nararanasan, ay kailangan meron tayong gawin or may kailangan tayong i-push or may kailangan po tayong iparating or sabihin. Hindi po mga kapatid. Most likely, siya po ay hindi interesado dito. Ako na po ang nagsasabi. Like what I've said, hindi mo kailangan magpaliwanag dahil kayo po ay ini-ignore dahil nga po mababa yung interest level or attraction. Katulad ng binanggit ko earlier, power play. Maaring hindi niya naramdaman yung power mo, maaring naramdaman po niya na tayo po ay mas mababa, tayo po ay talo, tayo po ay mahina. Naiparamdam kasi natin na hindi tayo capable to succeed. Wala tayong kakayahan para siya po ay pasiyahin. Kaya dapat mag-focus ka on how you will present or build yourself mga utol sa mga oras na to. Kaya nga po sabi ko, kailangan maramdaman niya yung pagiging premium mo. Kailangan iparamdam mo sa kanya na hindi ka hahabol. Doon po kasi siya magkakaroon ng doubt or second thought. Mapapaisip siya sigurado kung bakit hindi ka sumagot, kung bakit hindi ka nag-react, kung bakit hindi ka naggabol, kung bakit hindi ka man lang nagpaliwanag. Tulad na sinasabi ko mga utol, hindi po kasi ito karaniwan. Alam natin na pagkahalimbawang ito po ay nararanasan ng kahit sinong individual, siguradong magrereklamo, siguradong madidepress, at siguradong magpapaliwanag. Huwag mong gagawin yon mga utol. Ipakita mo na kayo nga po ay nagfa-function pa rin, solido at kumpleto pa rin kahit ito po ay ginagawa niya. Marami namang ways para iparamdam ito. Pero katulad nga ng hindi mo pagsagot o hindi mo paghabol sa kanya ay nangangahulugan na kayo nga po ay hindi bababa at hindi magiging mahina kahit po wala siya. With or without this person mga utol ay kailangan iparamdam mo na kayo nga po ay fine. Kayo po ay okay pa rin. Might be na medyo kailangan natin ng konting panahon dito. Pero alam naman po natin na dahan-dahan mga utol mapapaisip siya, lalo na kung halimbawang siya nga po ay para nag-aabang at naghihintay sa gagawin mo. By also ignoring yung kanyang ginawa mga utol ay magiging attractive ka sa kanyang pakiramdam at mas magiging challenging ka sa kanyang paningin. Yun ang pinaka-best way mga utol para magbago ang pagtingin niya sa'yo.